Nagkamali ng ginalit ang Timberwolves, nag-beast mode nga itong si Luka Doncic, abay complete takeover mode ang ginawa nga sa laban itong si Kyrie Irving. Nilaro itong Wolves player, tinulak pagkatapos at minsan nga lang ito gawin ni Kyrie Irving ng trash talk sa laban. At may tumayo ngang superhero para nga dito sa Minnesota. Game number two ng West Finals natin, Minnesota Timberwolves looking na bumawi sa Dallas Mavericks. Let's see kung ano mangyari this game. Start na agad tayo in the first quarter, kung saan alley-oop agad ni Luka kay Gafford ang nangyari. Tapos si Edwards abay super aggressive sa pag-drive in the paint at halos buong Wolves team nga ay atake lagi in the paint. Kaya naman lamang agad sila sa laban twelve to nine. Pero Doncic naisahan nga dito si Karl Anthony Towns pasabit foul, kaya naman tinawanan niya na lang pagtapos. Then sinamahan niya pa ng step back three-pointer dito. Ganda pa ng fake ni Kyrie Irving for an easy two points. Kaso nang dahil nga sa block dito ni Edwards, samahan pa nga ng nice pass niya kay Gobert, abay napa-timeout dito ang Dallas, twenty-one to seventeen ang score. Then after the timeout ay sumubok nga na lumayo ang Timberwolves dito, pero itong si Kyrie Irving hindi nga pumayag dyan at gumawa nga siya ng plays para sa kanyang team. Grabing handles ang pinakita dito sa fast break. Kaso sa pagtatapos nga natin ay ang home team continues to play really well sa first quarter on both ends, kaya naman silang may hawak ng lamang thirty-two to twenty-six. Second quarter natin, abay gumawa ng big run ang Timberwolves dito kung saan pinalobo na nga nila sa dose ang kanilang kalamangan. At sumubok nga dyan na sumagot itong si Luka, pero hindi na nga rin nila napigilan ang mainit na opensa ng Minnesota. Up na sila by fifteen points, timeout again ang Dallas. At hanggang sa nagbuhat pa nga dito si Kyle Anderson sa opensa ng kanyang team, then pagbalik ni Anthony Edwards abay pinalaki niya palalo ang kanilang kalamangan at hype nga siya pagtapos. Then itong si Gobert binigyan pa nga dito si Luka na tawagan tuloy ng transition take foul. And then sa ating last minutes ay inaalagaan lang ng Minnesota ang kanilang big lead dito against the Mavericks. Pero Luka Doncic abay nag-Luka magic pagdating sa playmaking para nga ibaba sa manageable twelve points ang lamang sa kanila. At the half, sumubok pa nga dito ng bagong signature three-pointer. Score natin sixty to forty-eight. At sa ating third quarter, abay bumawi agad ang home team dito at kanilang binalik nga sa seventeen points ang kanilang kalamangan. Kaso agaran din naman bumawi ang Mavs dyan at nababa nga nila sa twelve points ang lamang sa kanila. Take over si Doncic pagdating nga sa playmaking, bini-breakdown nga ang depensa, timeout nga dyan ang Timberwolves. At hanggang sa naka-lock in na nga si Luka Doncic dito, complete takeover mode na nga siya at binaba niya na lang sa anim ang kalamangan ng Wolves. At sumubok pa nga silang sumagot pero hindi na nga lumalayo ang Dallas, seventy-five to seventy ang score under three minutes left.
At sa ending minutes nga natin ay naging back and forth ng ating laban, sagutan sa opensa ang two teams. Hindi na nga rin masyadong makakawala ang Timberwolves dito. Pero salamat nga dito sa three-pointer ni Naz Reid, nakapagbaon pa ng eighty-six to seventy-nine lead ang Wolves after three quarters. At si Kyrie nga dito mga idol, nilaro pa itong si Kyle Anderson na tinulak tuloy siya pagtapos. Eh, pagpasok ng ating fourth quarter ay nagising na itong si Kyrie Irving at back-to-back three-pointers ang binigay nga dito sa team ng Minnesota Timberwolves para makuha ang first lead nila, eighty-seven to eighty-six with ten point two two left sa game clock. At may tumayong superhero nga dito sa Minnesota nang dahil si Cat, si Ant, pati na rin si Gobert ay wala nga so far this fourth quarter. Si Naz Reid nakipagsagutan nga dito sa team ng Dallas Mavericks para magkaroon sila ng ninety-four to ninety-two lead with six minutes left. At hanggang sa patuloy ngang nagbuhat mode itong si Naz Reid, pero buti nilang tinulungan nga siya ng ibang mga Wolves player dyan pangsagot sa Dallas Mavericks na patuloy ngang nakadikit sa kanilang score nga natin one oh two to one oh one with three minutes and thirty-one seconds left. At hanggang sa nauwi nga tayo sa palitan ng clutch plays from both teams at talagang ayaw magpatalo ng dalawa. Ang score natin mga idol one oh eight to one oh six with forty-seven seconds left. At sa last seconds ng labang ito mga idol, nakakuha ng revenge itong si Luka Doncic kay Gobert na nanakit nga sa kanya. Game winner on his head, pinagtatrash talk na pagtapos. Panalo ang Dallas two zero ang lamang sa serye.